Welcome back to my channel. Ayan, for today's video ay ihatid po natin yung mga table chair at saka yung mga school supply na binigay po ng ating sponsor. Ayan, so ngayong araw lang po natin naharap dahil po sa busy po tayo. So ayan, nagpapasalamat po ako sa mga followers at subscribers po natin na sana po ay huwag silang magsawa na suportahan tayo. Ayan, sana po ipagpatuloy po natin ang magandang gawain sa paglilingkod natin sa ating mga kababayan. Ayan, so maraming maraming pong salamat sa mga nagtitiwala po sa ating.
So ito guys, yung mga lamesa, isasakay na po natin. Apat na lamesa po ito guys. At saka 24 upuan yung i-deliver natin na binigay po ng sponsor papunta po sa Sitio Pukis. Ayan guys. Tsaka meron din po tayong dadalhin na mga damit na para po sa mga bata na ibibigay din po natin sa kanila. Ayan, pangdagdag po sa kanilang mga kasuotan guys. At pagdating naman po natin sa Camiling guys, mag stop tayo dun at bibili po tayo ng bigas at grocery para po sa feeding. Ayan guys, kasalukuyan pa lang po natin sinasakay yung mga ihahatid po natin sa mga katutubo, lalong lalo na po sa mga bata na kailangan po nilang makapag-aral. Ayan, papasalamat po ako sa Panginoon guys dahil meron pong nagbigay o busilak na puso na nag-donate para po sa mga bata. Ayan guys. Malayo pa po yung biyahe natin. So, lalampasin pa po natin yung Camiling. At maglalakad pa po tayo sa bundok guys para maabot po yung mga kabahayan at school po ng ating mga kababayang katutubo dito sa Sitio Pukis, San Clemente, Tarlac.
Welcome back to my channel. Ayan, for today's video, nandito tayo ngayon sa Camiling, Tarlac and bibili tayo ng grocery, bigas, at ayan, para po sa mga bata, yung merienda nila, ayan, para sa feeding po ng ating mga kababayan o yung mga bata na katutubo. Ayan guys. So ngayon guys, bibiyahe na po tayo papuntang Sitio Pukis, Maasin, San Clemente, Tarlac. Ayan. So, maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta po sa ating programa. Ayan, at sa mga followers, subscribers po natin, sana po, nagpapasalamat po ako sa ating Sponsor na nagbigay po, galing po ng Cyprus. Hello, ma'am. Ayan, kumusta po kayo? Maraming maraming pong salamat sa inyo pong taos puso na pagbibigay po ng sponsor. Ayan, so yung binigay nyo po na pera, so i-deliver na po natin yung mga expenses, yung mga table, yung mga chair, school supply na ibibigay po natin para sa mga bata. Ayan. Sana po wag po kayo magsasawa na tumulong. Ayan po, kasi napakasarap po talaga sa pakiramdam sa pag nakakatulong ka sa iyong kapwa. Maraming maraming pong salamat sa lahat po ng mga supporters po natin. Ayan. So, what's up, guys? Huwag niyo pong kalimutan, like, share, and subscribe niyo po ang aming channel para dire-diretso po yung ating pagtulong sa ating kapwa. Hindi po namin ginagawa ito para sa aming sarili, kundi ginagawa po namin ito para po sa ating mga kababayan, para maranasan din po nila yung mabigyan ng kaunting tulong. Ayan, so ayan po, hindi po kami kumukuha ng kapalit o ano man po. Ito po ay galing sa puso namin ang pagtulong namin sa aming kapwa. Sana po suportahan niyo po kami sa aming programa. Ayan. Like, share, and subscribe niyo po kami sa aming channel at i-follow niyo po kami sa Facebook page. Ayan, sa The Felix Explore. Ayan, The Felix Vlog. Sana po share, like niyo po kami at suportahan niyo po kami, guys. Ayan, maraming maraming pong salamat. So ngayon po, bibiyahe na po tayo papuntang Sitio Fukis, Maasin, San Clemente, Tarlac. Ayan siya, guys. So,